Kamusta mga ka-full court? Isang matinding trade rumor ang kumakalat ngayon na posibleng magdala kay Kevin Durant sa Los Angeles Lakers, pero hindi ito mangyayari ngayong season. Ayon sa mga ulat, ang trade na ito ay maaaring maging bahagi ng mga major moves ng Lakers sa offseason. Kung matutuloy ito, siguradong magiging isa ito sa mga pinaka-kontrobersyal na trade ng taon. Alamin natin ang buong detalye at kung sulit nga ba para sa Lakers na isugal ito. Base sa lumalabas na report, posibleng makuha ng Los Angeles Lakers si Kevin Durant sa isang blockbuster trade deal sa offseason. Kapalit naman nito, posibleng ipadala ng Lakers sa Phoenix Suns ang kanilang key players na sina Austin Reaves, Rui Hachimura, Dalton Knecht, Gabe Vincent, at Jarred Vanderbilt. Kung totoo ito, malaking shake-up ito para sa roster ng Lakers. Si Durant ay isa sa pinaka-deadly scorer sa NBA na siguradong makakatulong sa pagdadala ng scoring load sa tabi nina LeBron James at Luka Doncic. Pero ang tanong, sapat ba ito para masiguradong magiging title contender ang Lakers? Kung matutuloy ang trade na ito sa offseason, mukhang desperadong hakbang ito para sa Lakers na muling makabalik sa championship contention. Sa isang banda, malaking impact player si Kevin Durant, elite scorer, clutch performer, at may championship experience. Sa pagdagdag sa kanya, magkakaroon ng Big Three ang Lakers na kayang makipagsabayan sa mga top contenders tulad ng Denver Nuggets at OKC Thunder. Ngunit may malaking kapalit ito. Ang pagkawala nina Austin Reaves, Rui Hachimura, at Jarred Vanderbilt ay magpapahina sa defensive identity ng Lakers. Si Reaves ay isa sa pinakamaaasahang perimeter scorers at playmakers ng team. Si Hachimura naman ay isang solid two-way forward, habang si Vanderbilt ay kilala sa kanyang elite defense na mahalaga lalo na sa mga playoff series. Bukod pa riyan, ang pagsasama ni Durant sa Lakers ay may kasamang injury concerns. Alam naman natin na madalas siyang hindi nakakakumpleto ng buong season dahil sa mga injury issues. Kung hindi magiging 100% healthy sina Durant, LeBron, at Luka, baka mas lalo pang lumubog ang kampanya ng Lakers sa halip na umangat. Para sa Phoenix Suns naman, mukhang mas makikinabang sila sa trade na ito pagdating sa depth. Kilala ang Suns sa pagkakaroon ng mababaw na bench, kaya ang pagkuha ng mga versatile role players tulad nina Reaves, Hachimura, at Vanderbilt ay makakatulong upang maging mas balance at flexible ang kanilang rotation. Ano sa tingin nyo mga ka-full court? Dapat bang isugal ng Lakers ang kanilang depth at key players kapalit ni Kevin Durant? O mas mabuting manatili sila sa kanilang kasalukuyang roster at palakasin na lang ito sa ibang paraan? E-comment nyo na sa baba ang inyong mga opinyon. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa Full Court para sa mga pinakabagong balita, analysis, at maiinit na usapan tungkol sa Los Angeles Lakers. Kita-kits sa susunod na video.